Ay, Diyos ko, Panginoong Jesus. Talagang inuuna ko muna yung motor ko mga kainday kasi kailangan ko yun sa araw-araw eh. Ito yung change oil natin no, para maganda yung takbo. Dito tayo ngayon sa computer shop. So, nandito pala ako ngayon sa Land Bank, no. Ah, sahod pala ngayon. So, ngayon ay magwi-withdraw tayo ng, yes, I need. <laughs> Magwi-withdraw tayo and sumahod tayo. So, withdrawin natin. Your balance is this one. Yes. Would like to another transaction. Charang! Natin. So, ang dami kong babayarin, no. Magbayad pa ako ng, magbayad ako ng motor. three two yung motor ko. Tapos, yung kuryente two five. Kano? six. Tapos, yung sa ano ni Idong sa school, one thousand. Tapos, <laughs> utang ko. <laughs> Parang wala nang natira eh. So, let's go. Magbayad muna tayo ng motor para ano. Um, kasi importante yung motor talaga eh. Magagamit ko siya araw-araw. So, kailangan natin siyang bayaran. Punta na tayo dun sa ano, ah, kumpanya para magbayad ng, actually, meron pa akong isang buwan na hindi ko nabayaran last month. Tapos ngayon, pang dalawang buwan. So, isa lang munang babayaran natin kasi kailangan ko talaga. Kailangan ko talagang bayaran dahil po ay kailangan ko po ang motor at araw-araw ko po yan ginagamit. So, let's go. Abangan nyo na lang. Guys, so <laughs> nandito tayo. Magbabayad na tayo ng motor. One month lang sa akong bayaran, sir. Piki kayo eh.
Napa ko'y debate, no? twenty-four pa man.
Wala na, ma'am.
Lapas na? Kano sa ito? twenty-two? Napa, uy.
Wala ka dili. Ah, uh, nakuha imong motor is twenty-two.
Ah.
Pero daman tao kung kada bulan ka nianhi, ah, every twenty-two, ma-rebate ka. Pero na may bulan nimo nga nipalta ka, wala ka makaani man gud mo nang kaya imong due date ta, imong original due date yun, three gyud, ma'am.
Ay, naapoy kuan.
Mo na siya iyang original due date niya kay tagaan ang allowance from twenty-two taman sa petsa tres.
Mm-mm.
Og every month na kamo anhi, perminti kita ang rebate niya na may bulan nimo nga palya ka November, wala November di palya ka November.
Mapalya.
Mo to ito na nagsugod ay wala na
Okay, sige. Pila to? three?
Ah, four five three five four five.
three, five, four, five pala yung babayaran ko.
Ay, penalty ka seventy.
Iyak na talaga ako.
Sulit kayo picture ni si Hindi kayo.
Ay, Diyos ko, Panginoong Jesus.
Last pa.
Talagang inuuna ko muna yung motor ko, mga kainday, kasi kailangan ko yun sa araw-araw eh. Kailangan ko. Paano ako maka bigay ni Mari nito? Bawi na lang ako sa ano niya, sa graduation. Bigyan ko lang siyang gift. Kailangan ko na talaga may extra income. Ay, Panginoon. Nagpapa-change oil muna ako dahil dalawang buwan or tatlong buwan na yun hindi pa na-change oil. Naku po, ang itim-itim na ng ano, ano ng oil niya. My goodness. Grabe. Tapos yung ano natin, plate number natin, oh. <laughs> Kalahati. <laughs> Kawawa ang motor ko eh. Hindi ko na maintindihan yung motor na to.
Ito yung change oil natin, no, para maganda yung takbo. Nandito tayo ngayon sa... Okay, so nandito kami sa aming tropa ngayon dahil meron po akong isang cellphone na pinapaayos at gawa ni Idong po ay kailangan niya ng cellphone sa pag-aaral. So pinaayos natin dito yung L C D. Tingnan niyo naman yung maaayos. Charan! <laughs> Actually, yung may-ari talaga may binili pa. Siya muna nagkalikot. Kala ko ba ano ka lang, technician? Marunong ka din sa ganyan? Eh. <laughs> Prank lang.
Wala.
<laughs> Baka prank.
Ganda ng camera nito.
Maganda talaga yan. Kay mahal yan bili ko eh.
Ha?
Mahal yan eh. Mahal yung cellphone na yan. Hindi yan mga kuan lang like this. Para sa iyo. <laughs>
Hmm. Mahal yan ano yan. Android din yung cellphone na yan. Kung buti kung ano yan.
Android nga.
Apple yan. Yung mahal.
Mm-hmm. Wala namang kwenta yung ano, Apple na cellphone.
Yan yung mahal yung Apple.
So, ayan guys, no. Uh, dagdag lang namin to sa content <laughs> namin kasi wala kaming gayak ngayon. Eh, nakapagbayad na tayo ng um, tawag dyan. Uh, nakapagbayad na tayo ng monthly sa moto, na loading <laughs> ako.
Hindi sa motor mo.
Tapos, syempre, magbabayad pa tayo ng wifi, kuryente, yung tubig namin na putol pa, one six yun. Hindi ko na alam talaga.
Yari ka na. Ubus lahat pera mo na.
Tsaka ano, wala akong maibigay kay Madi, pero sisikapin kong magkaroon siya ng um, kahit cake man lang para sa kanyang graduation. Ayan, magi-grade two na siya next pasukan. So, ayan. Um, dito muna kami, naantay lang namin yung may-ari kasi ayusin niya. Saan ni mine? Laptop?
Ah.
May lap- ang laptop po na ako dito. May magkanang kinahanglan i-upgrade.
Hmm, di ba? Hmm, di ba?
Hmm. Maayo po sila ito diri.
Hmm, pumunta mo. Pero yung charger siya sa'yo. Marami siyang charger dito.
Saan?
Klase.
Yan?
Yan, charger yan eh.
Charger.
Charge to battery. Tingnan mo, naka-charge ang battery. Hintay mo lang dyan. Oh.
Ano, no? Dapat may shop sila, no? Para ano?
Shop na nga ito eh.
Sa bahay.
Tingin mo dito. Shop na rin to.
Yun na.
Lagay na charger oh.
Hmm. Para magkaroon din si Idong ng cellphone dahil panay siya hiram sa akin, iisa lang po ang cellphone ko. Yung isa kasi uh, na cellphone, binigay ko kay G-Boy kasi sa dami nang naitulong sa akin ni G-Boy doon sa ano, sa Sikayab. Um, yun naman ay sira din ng L C D. So binigay ko na sa kanya para ano na lang, pasasalamat kasi wala akong maibigay sa kanyang pera dahil doon sa mga ano doon. Uh, yun yung pasasalamat ko na lang sa kanya bilang kaibigan na tumulong sa akin dun sa Sikayab, gumawa dun sa uh, upuan sa labas. So yun, kaya binigay ko, okay na, may cellphone na po siya. Kaya naka, nakakalibang na din siya ng ano, ng araw-araw bukod sa ginagawa niya sa pamamasada. So, ngayon naman, si Idong naman yung nag-request niya na ipapagawa ko daw. So, wala tayong magagawa. Dahil magagraduate din yun ngayong twenty-nine. So, yung wish niya, <laughs> ito pa rin na lang natin kahit papano. Diba? Sige. Kahit wala nang matira sahod natin. Iyak na nga ako eh. Ay. Abangan nyo lang yung next video natin ha. Makita ko dito may mga shoes. Wala na kasi akong shoes eh. Ang ganda ng shoes nila. Diyan na lang ka, oy. Wait ra kay mo. Tanaw ra ko. Wait. Ang ganda ng mga shoes dito, oh. Bawal isukat. <laughs> One, two.
Nice diri kaning green and white. I love that. Nike. Siya. Magkan- nag-advance lang tayo kasi ito pala maganda. Ah, lantaw pala si ano, si Apon. Lantaw ra biya tamay. Kay watay pang palit. Bawal isukat pag yun.
Inalay ko, reply kay aron wa ni mo kay ilista nila akong artad sa mo.
three ninety-nine each. Asa? Pila ni? nine ninety-nine? Ano siya nine ninety-nine? Uy, nice oh. Wait lang. Ayan, pauwi na tayo. Dumaan lang tayo dito sa Bolivar. Oh, oh, pwede. Yahoo! May mga fish dito, syempre, para may ulam din tayo. Ano, uy, may, sa Manila kasi may umbok, um, uy, sarap. Wait, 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 bababa ako. Ilang kilo, anante?
two sixty lang ga.
Hello. Kani, bilang kilo?
three hundred.
Uy, tabang nurse.
Ito nga, kuan. two sixty, one thirty.
Then, galunggong.
Mudlong, ma'am.
Ilang kilo?
Mudlong, ma'am. one forty mudlong, ma'am. Manarsak, ma'am, oh. Lagi ko. Mudlong. Mudlong, ma'am.
Tunga lang, te. Ah.
Okay.
Nakay panghiwa, dra.
Mudlong, mudlong.
Pahiwa lang ko.
Ito nga, ito nga lang.
Mm-mm.
Anaon na, tungaon na. Oh, mudlong.
Oh, ang daming isda, oh.
one fifty ra mudlong, sir.
Kasi klaseng isda, oh.
Kani, ma'am, oh, two hundred.
Ibaga, sarap nito, oh. Kaso mahal niyan.
three fifty na, ma'am.
Mahinay. <laughs>
Bago lang nakuha, ma'am.
Pero fresh. Kita niyo yan. Fresh na fresh yan.
Kuha na siya sa kuan. three fifty. three hundred ning isaw.
Kwarto ba kaya kaon.
Haway, limpyo ro nimo. <laughs> Wala, wala naman ko'y kwarta.
Kamay kwarta ya, na. Kama pala na kay bugas be.
Ame.
Ay, tanawa, may.
Ame tayo.
Hmm.
Don't worry, he'll come around.
Lo.
Probably.
Kaon pa na unya padapit.
Sometimes the greatest dishes
Sa may mga imo istorya.
Salamat.
ingredients.
Thank you, thank you.
I'm getting the hang of this proper thing. One shouldn't do a deep squat with a chopstick in one's pocket.
Oh. Kabalo pa pas. Kabalo mag-password. <laughs>
When
Kana na akong gift nimo sa imong kuan, vision.
blow everyone's mind.
Rin ako ng bigas no para ano, para pang isang buwan. Kasi mahirap na pag walang bigas, walang makain. Kawawa naman ako pag nagutom. Baka magiging baliw na ako niyan. So, yan. Hi! Maayong gabi. So, hanggang doon na lang muna yung vlog natin ng mga kainday. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood sa aking video. Lalong-lalo na sa mga bagong subscribers natin dyan. Thank you, thank you ng marami. And hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Uh, shoutout nga pala dyan sa aking mga inay sa U K at sa inyong lahat na mga nanonood, sa mga silent viewer na nandyan palagi sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po. And God bless! Ingat kayo palagi.